Chairman G, nasa ating linya, Chairman uh, George Gar- uh, Garcia ng COMELEC. Uh, Chairman, magandang umaga, si Joel Sueng.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Ma'am Weng, Sir Joel. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
ninety-five percent na po kayong ready para o sa eleksyon twenty twenty-five. Ano po yung five percent, uh, Chairman? Natitira.
Madami po rin po.
<laughs> Marami pa rin.
Siyempre po, mas, tina mas tinaasan lang namin ang ating pong assessment kasi more or less nasa time, yung timeline po namin kasi nasusunod natin.
<laughs>
Mm-hmm.
Sa kasalukuyan po, for example, sixty-two percent na ng mga balota na imprenta natin. Yan po more or less ay mga forty-seven million na out of the seventy-two million na requirement natin. And again, medyo nag-i-improve na rin po naman yung aming verification ng mga balota, manual at saka automated verification. At uh, yung po mga training ng ating electoral board members, ngayon pong uh, linggong ito ay uh, ongoing na po lahat sa buong Pilipinas yung ating pong training. Yung mga kagamitan ay handa na rin po namin i- uh, i-deploy yan. Although yung iba mauuna, yung iba medyo late pa. At siyempre medyo nagumaan po ng konti yung aming pong, uh, uh, yung aming pong pinapasan dahil po yung Bangsamoro Parliamentary Elections ay reset na po sa October thirteen.
Okay.
Paano po yung mga naimprenta na pala para sa Bangsamoro?
Hindi po kami nag-imprenta ng Bangsamoro Parliamentary Ballots.
Ah, hindi. Ah, that's good. Oo.
Pero, opo, pero again, sa mga kababayan po natin sa Bangsamoro, ha, tayo po'y may halalan pa rin para sa national and local elections.
Mm-mm.
And therefore po, eh, boboto pa rin po tayo sa Mayo dose. Ang wala lang po ay yung parliamentary election. At therefore, hindi po muna tayo nagpa-imprenta ng balota para dyan.
Mm-hmm. Yan, malinaw.
May nasayang ba na pera uh, doon sa pagre-reset po ng Bangsamoro elections, uh, Chairman?
Wala po. Yun po yung kagandahan na ang isang eleksyon katulad ng Bangsamoro ay nakasakay lamang sa isang national and local election, parehas ang gamit, parehas yung mga electoral board members na gagamitin, parehas yung mga makina na gagamitin. Dapat ang kaibahan lang ay yung dalawa dapat ang balota eh, na kakailanganin. Pero dahil nga po hindi kami nagpa-imprenta, wala po tayong nasayang na pondo para doon sa hindi na imprenta na balota.
Ano pang natitirang challenge, Chairman?
Ah, uh, siyempre po yung ano po security concerns natin dahil uh, medyo may namomonitor tayo ilang parte sa Mindanao ang medyo tumataas ng uh, konti yung pong election-related violence. At uh, dahil diyan kinakailangan makapagpulong na kami ng Philippine National Police mm-hmm. and at the same time makapag uh, tayo makapag-establish tayo ng contingency measure lalo na doon sa mga lugar na maaaring hindi makapagsilbi ang ating mga electoral board members either dahil natatakot o dahil nga sila ay uh, may, may terorismo doon sa lugar. At uh, hopefully, makapag-adjust na rin tayo ng ating classification patungkol doon sa mga categorization sa ating po mga iba't ibang areas, whether red category, green, yellow, and orange.
Wala pa pong isa sa ilalim sa COMELEC control uh, sa kabila po nung namomonitor na pagdami ng kaso ng uh, election-related violence, Chairman?
Masundot ko na rin, uh, Weng.
Mm.
Yung bang sa Datu Piang, definite uh, case of uh, election uh, related po, po ba yun, uh, Chairman?
Election-related violence. Oh.
Although, uh, Sir Joel, medyo iniimbestigahan pa sa kasalukuyan, pero alam niyo po kasi, uh, any violence sa kasalukuyan patungkol sa isang kumakandidato o patungkol sa isang incumbent na kumakandidato, ay lagi po yan na talagang po suspect natin na election-related violence po yan. At uh, therefore, naandun din po naman ang P N, si P N P chief mismo sa Maguindanao area, and uh, palagay ko magkakaroon po ng, ng first-hand information kung ano talaga ba ang punot dulo po niyan. Alam niyo po yung, uh, yung pong uh, uh, biktima ay dati pong COMELEC official yun eh, dating uh, lawyer sa COMELEC, naging provincial election supervisor namin, at pagkatapos ay tumakbong uh, vice mayor doon sa Datu Piang, at ngayon niya ay tumatakbong mayor.
Ah, ganun ba?
So more or less may kasaysayan po dyan sa, dito sa amin sa COMELEC at napakabuting tao rin. Kaya lang, again, again, nagsisimula na, and uh, therefore hindi pa po tayo nagsisimula, Sir Joel Mamweng, sa March twenty-eight na pagsisimula ng ating local uh, campaign.
Okay, so pan, sa tinatakbo ngayon ng sitwasyon, madaragdagan yung mga nasa red category, Chairman.
Ay opo, at yung mga area na katulad dyan na may karahasan, na maaari ding ma-consider na namin na pwede mapag-aralan kung malalagay sa COMELEC control.
Mm. Mm-mm.
Again, again, address po ito sa amin, hindi po ito address sa mga mamamayan dyan o yung mga ma- ma- mamumunuhunan dyan sa lugar. Sa amin po yan para lang mas mabilis ang responde ng COMELEC at uh, makita namin kung anong pwedeng uh, adjustment doon sa area kapag uh, uh, medyo naitaas natin ang antas ng paghahanda doon sa area na yan.
Ano pong training para dun sa papalit halimbawa sa mga uh, E B natin, electoral boards natin na hindi makakapagsilbi sa eleksyon for whatever reason, Chairman? Ang, sino muna ang pwedeng pumalit sa kanila?
Opo, ang gusto lang natin, Opo, gusto lang natin sabihin doon sa mga nagpaplanong manakot-nakot pa dyan ng mga electoral board members o kaya mag-terrorize na electoral board members, wala rin po kayong magagawa dahil meron din kami mga pina- hinahanda na mga P N P personnel.
Mm-hmm.
Maganda pong alam nila, magandang uh, naititimbre na sa kanila yan para medyo magdadalawang isip sila kung papla- gagawin pa nila magpalit ng electoral board members, sapagkat ang P N P personnel po ay pitong libo ang hinahanda natin galing sa iba't ibang rehiyon at definitely hindi manggagaling sa region kung saan uh, nagmagkakaroon halimbawa ng pag-back out ng mga electoral board members. So dapat po, uh, uh, meron din po kaming training sa kanila na separate eh, doon sa pitong libo na yan.
Mm-hmm.
At uh, the same time sila po dapat ay D O S T certified din. Alam niyo po kasi kapag ka-automated ang eleksyon, kahit yung mga electoral board members natin ng mga guro at itong mga tinetrain natin na P N P personnel ay atin pong pinapacertify na handa at, uh, at pwede na maglingkod sa isang automated election.
Mm-hmm.
D O S T po ang nagse-certify sa kanila.
Mm-hmm.
Okay.
Dahil sila din ba yung nagtitrain sa mga ganyan, uh, Chairman?
Hmm.
O kayo mismo sa COMELEC?
Ay, kami po mismo, kami po mismo sa COMELEC, uh, technical at saka yung legal, yan po yung tinetrain natin sa kanila, kung ano yung mga guidelines sa pagpapaboto, and at the same time yung paggamit mismo ng mga makina at iba pang mga technical aspect uh, ng ating pong halalan.
Alright.
Chairman, ano yung nangyari sa Baguio? Yung party list group doon, yung nag, ano, yung bentahan ba ng membership card yan? Ah, yan ba'y, ano bang pagsilip ninyo dyan? Vote buying ba yan, Chairman?
Nung punta tayo sumadya mismo sa Baguio, doon sa panahon ng Panagbenga, pinatawag natin yung mga tauhan natin sa COMELEC, kahit po yung mga miyembro ng media na merong picture pong nakatanggap sila. Ang problem po kasi, Sir Joel Mamueng, picture lang po eh, or pictures lang po na may nakalagay na parang membership card, tapos eh merong kuno na naka-attach na tatlong daang piso, na tigo one hundred. Alam niyo po, napakadali kasing gumawa niya, lalo't magpipicture ka lang. Ang problem po, wala kasing dagdag na kahit na anong uh, pwedeng pagbasihan pa ng investigasyon, wala namang uh, lumalapit man lang at magsabi na sila mismo ay inaalok at uh, uh, kinukumbinse na maging miyembro halimbawa ng party list na yon. Ganyan din po sa Quezon City, meron din pong ganyan tayo na monitor sa Quezon City, pero wala po kasi nagsasabi sa amin and therefore, napakadali po kasing gumawa, lalo pat gusto mo sirain yung party list ng ganyan.
Opo, opo. Eh, pwedeng gawin yun eh.
Opo.
Oo. Eh, kaya mismo, kaya mismo yung dapat yung nakatanggap o yung inalok, yun ang dapat magreklamo.
Tama po.
Mm.
Opo, para po at least may pagsisimulan na po tayo at uh, again, hindi po kami mag-aatubili na mag-disqualify kahit national candidates yan o local or party list, uh, lalo't lalo na kapag ang involved at ang issue ay vote buying.
Ah. Chair- Chairman, isa na lang, isang issue na lang sa panig ko.
Mm.
Yung uh, Oplan Katok ng P N P, nagkapaliwanagan na ba ang COMELEC at P N P, P N P dyan? At kasi mukhang tinutuloy pa rin po ng Philippine National Police po yan eh. Dahil yan daw po yung kanila pong mandato at uh, dati na nilang ginagawa.
Opo, naging maliwanag po nung mismo pumunta sa amin ang ating Chief P N P, sinabi niya na sila ay tatalima sa instruksyon at uh, directive ng Commission on Elections sa bagay na ito. Kung napansin niyo po, mukhang wala na tayong mapapansin sa buong Pilipinas na nangangatok, pero mas in-strengthen po na lang natin yung, pag, yung presensya po ng uh, A F P, P N P, Coast Guard at Bureau of Fire Protection sa ating mga uh, checkpoint, at dinamihan pa rin po natin ang checkpoints natin sapagkat sa kasalukuyan ay almost one thousand two hundred na ang mga nasa na, na, nahuhuli po na aresto na mga may dala pa rin ng mga barel kahit na wala sila exemption mula sa COMELEC. Effective naman po so far ang ating kampanya, uh, lalo na sa mga uh, pagdadala ng deadly weapon outside the president sa panahon ng election period.
Chairman, yung ano, sa survey firms, di ba dapat po mag, uh, di ba pinaparehistro ninyo? Nagkaroon na ba kayo ng uh, coordination sa mga firms na ito at anong kanilang reaksyon? Pumapalag ba sa inyong regulasyon?
So far po, Ma'am Weng, wala naman po tayo nararamdaman o naipahayag sila na pag-oppose sa atin sapagkat alam naman nila batas yun. At number two, may desisyon ng Korte Suprema, Social Weather Station and Pulse Asia versus the COMELEC. At sinabi naman ng Supreme Court na valid constitutional ang mga survey at pwede rin pong i-regulate sila ng COMELEC.
Mm.
Ngayon po, gusto ko lang liwanagan samantala ng pagkakataon, uh, Sir Joel, Ma'am Weng. Basta religious, uh, press or media, uh, educational institution, cause-oriented groups or uh, civic organizations, exempted po yan sa pagpaparehistro. Hindi po nila kinakailangan magparehistro. At syempre, ang requirement natin, pagka private survey naman, as much as possible, hindi naman kinakailangan iparehistro sa amin o kaya mag-report.
Mm.
Pero kung ang survey ay uh, may bayad na, tapos eh, for publication pa, uh, medyo may ibang usapan po yan. Kinakailangan magparehistro at kinakailangan may report after nung pagpapublish ng mga survey po na yan.
Mm.
Ito lang, Weng, kasi yung tungkol sa survey, baka ang ang impression kasi sa amin doon sa balitang uh, lumabas, eh parang tatakdaan ba o aalamin ninyo kung pag magkano binabayad ng uh, kandidato sa mga survey firms?
Hmm.
Uh, ano ba ang ano, ano ang intensyon nun para, para alamin kasi Weng, ang ang dating dito, uh, mahirap din magpa-survey dahil may mga methodology yan, may scientific uh, basis yan.
Oo.
Mahirap gawin yun, ha. Kaya it would uh, entail a lot of uh, funding para gawin yan.
Mm. Tsaka talagang mahal ang bayad doon, oo.
No? Mahal, mahal talaga ang bayad. No? Ang dating kasi nito, Chairman, parang tatakdaan nyo ba?
Opo.
Ng, uh, ito lang, ito lang, ito lang ang kailangan nyo singilin, ha?
Ng limit? Oo. <laughs> Anong purpose
Ah,
<laughs> Ano
doon, Chairman?
hindi po.
ba purpose nun, Chairman?
Opo. Sir Joel, Mama, hindi po ganoon ang gagawin natin. Bakit uh, parang parehas din po sa radyo, T V, dyaryo?
Hmm.
Kasi po, siyempre, meron pong average of two elections, may ganyan po eh. In fact, hindi po kami nakikialam sa presyohan. Halimbawa ng mga, mga sikat na radyo, telebisyon o dyaryo sa kanila po mga presyo. Pero, siyempre, meron kaming tinatakda lagi na, na discount. For example, fifty percent discount kapag ka telebisyon. May ganun po kaming uh, nilalagay. At yun po naman ay sadyang kinikilala. Tingnan niyo po, kahit po yung mga Uh, mainstream media natin, wala po magsasabi sa inyo na kami ay nagsabi ito dapat ang presyo per thirty seconds. Ganyan din po ang gusto natin sabihin. Sa survey, gusto lang po namin silang tanungin, kaya kami nagpapapulong sa kanila sa Huwebes, more or less, ano ba talaga ang rate pagka national survey? Pag one thousand two hundred ang respondents, pag dalawang libo ang respondents, kapag ka ba provincial, city, municipal, more or less mga magkano. Para naman po, magkaroon lang tayo ng level playing field. Kasi po, bakit pagka ganito ang sinisingil, milyon? Eh bakit pagka ganyan ang sinisingil, libo lang? Eh bakit pagka ganito, milyon ang singil?
Mhm.
Pagka ganito ay libo lamang. So ibig ko po
'Yon.
Hmm.
sabihin, uh, para lang po meron lang kaming basihan na ito pala ang rate.
May idea lang kayo kung magkano ang rate.
Uh,
'Yan, mm.
Um,
at pati yung mga kababayan natin na gusto magpa-survey, may idea rin sila. At the same time, pag ang nagpa-survey po, Ma'am Weng, Sir Joel, ay kandidato o part, political party or party list, teka muna. O di dapat i-report niyo yan sa statement of contribution sa expenditure.
Mm.
Kasi nakakaligtas po eh.
mm.
Lagi na lang tayo may nakikita lumalabas sa survey. Ang tanong, sino nagpa-komisyon? Eh kung sinabi na ito'y donation, o di dapat i-report mismo nung mismong kandidato na ito ay dinonate sa kanya ng isang grupo, entity, or organization.
Mm.
Mm-hmm. Okay.
Okey.
Uh, sige, uh, sa mga pagkakataong iba pa, baka madagdagan natin itong pag-uusap na ito. But in the meantime, uh, Chairman, salamat sa oras mo.
Maraming salamat po, sir.
Mag-ingat ka, ha?
Thank you.
Maraming salamat po, Sir Joel, Ma'am Weng.
Good morning.
Mabuhay po.
Chairman uh, George Erwin Garcia, COMELEC, mga kapuso. Andyan